Alam mo ba na ang overthinking ay isa sa mga pangunahing dahilan ng anxiety at depression? Pero huwag kang mag-alala. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong simple pero epektibong paraan para makaiwas sa paulit-ulit na pag-iisip. Una, subukan mo ang gratitude journaling tuwing gabi. Isulat mo ang tatlong bagay na nagpapasaya sa iyo araw-araw. Kapag ginagawa mo ito, mas mapapansin mo ang mga positibong bagay sa buhay mo kaysa sa mga problema. Pangalawa, limitahan ang social media exposure mo. Mag-set ka ng specific time para sa social media. Hindi mo kailangang malaman lahat ng nangyayari sa mundo o sa buhay ng ibang tao. Pangatlo, maglaan ka ng oras sa mga hobbies mo. Pwedeng pagbabasa, pagluluto, o kahit ano pang bagay na nagbibigay sa'yo ng kasiyahan. Kapag busy ka sa mga bagay na gusto mo, mas mababawasan ang pagkakataon na mag-overthink. Salamat sa panonood. Kung gusto mo pa ng mga tips para sa mental wellness, i-like at i-follow ang channel na ito. Tandaan, normal lang mag-isip pero huwag sosobra.